Hello mga kaibigan, nandito ako ngayon sa Baras, Rizal, no? Nandito tayo ngayon sa Gandang Baras. Ito po ay parang malaking plaza. Ayan po mga kaibigan, makikita nyo. So masarap po mamasyal dito, lalo na sa hapon. Mag-jogging-jogging.
Ito yung gandang baras dito.
Ay, ayan, ito na ang ano ko. Ayan, so nasaan?
Ayun yung gandang baras. Yung pangalan. Ayun, ayun yung pangalan ng gandang baras.
Ayan, oh, so dito kami ngayon ng aking pamilya na mamasyal, at ang Baras pala mayroon din siyang ilog o parang ano, extension to galing sa Laguna Lake.
Parang.
Yan po. Oh. So may mga bangka dyan, kaya lang gabi ngayon hindi makikita masyado. Okay, so ito po tayo sa Gandang Baras. Sarap po dito mamasyal sa gabi o kaya sa hapon para makita nyo ang view. Pasyal kayo mga kapatid. Ito sa yan.
Ayun pare, oh. Tingnan mo.
Ah, Banggandang Baras pala. So, yan pala oh. Banggandang Baras. Ano ibig sabihin ng Banggandang Baras?
Ang ibig sabihin niyan, iba, ang ganda ng baras.
Sabihin. Ah,
Pag sinabi bang gandang baras, ay yung parang super ganda.
yun yun. Ayun, yun pala ibig sabihin ng Banggandang Baras.
Ayan, yun ang dating. Super gandang baras.
Baras parang super gandang Baras. So, pasyal kayo dito mga kaibigan. Ito po ay malapit lang sa Tanay Rizal, no? From Manila, akyat kayo sa Antipolo, tapos siguro mga isa't kalahating oras ang biyahe, no?
Mula Antipolo?
Mula Maynila.
Mula Antipolo. Ah, mula Manila.
Ah, mula Antipolo.
Pag ma-traffic, tatlong oras. Pag Manila.
Ah, ganun.
Pag hindi ma-traffic, dalawang oras lang.
Isama kita sa vlog?
Ha? Uh, okay, okay lang yun.
Interview.
Okay na, naririnig na yun. Okay na yun.
<laughs> Ay, makita mo ka.
Uh, okay na yun.
<laughs>
Ay, may isa pa doon na gandang baras doon, no? Doon sa kabilang dulo.
Ngayon. So, masarap dito mga kaibigan, no?
May, may mas malaki doon, mas maganda.
Lalo na sa gabi dahil mahangin. So tandaan nyo mga kaibigan, no? Banggandang Baras. Sa Rizal po ito, Rizal Province po sa Luzon, no? So ayan. So lakad-lakad pa tayo at i-explore natin ang Gandang Baras. Medyo maputik ngayon dahil maulan-ulan. Pero wala na ulan. Ayan po. Oh. So, sarap po mamasyal dito mga kapatid. Doon kanina sa aming dinadaanan may mga bangka sa gilid. So pwede kayong sumakay nun papuntang may mga restaurant sa bandang unahan. Kaya pagsakay nyo, kakain kayo, sasakay kayo sa bangka. Okay mga kaibigan. So yan pa po. Hanggang doon po ang bandang Baras.
Okay,
Banggandang Baras. Siguro mga kaya ito ng mga ano, mga ten hectares. Mga Mga ganun, five to ten hectares. Ayan. Ayan po, ang dami po na namamasyal ngayon mga kapatid, oh. So, pang pamilya itong lugar na to. Ayan. Pasyal kayo sa Bandang Garas, Bang, Banggandang Baras. Ayan po yun, oh. Yun yung ilog din sa kabila. Sa kabilaan po ang ilog. Ayan po. Isa lang tayo, lapitan natin yung ilog. Ayan, ito po yung ilog. Oo. Ayan. So, doon sa unahan may mga ano doon, mga bangka. Ito, sa araw. Ayan. Ayan, nagbabanding-banding ang mga pamilya. Okay, pasyal pa tayo mga kaibigan. Huwag niyo kalimutan sa Paras, uh, Baras Rizal, no? Pasyal kayo sa Banggandang Paras, ah, Baras. Paras ako ng Paras. <laughs> Yan. Doon po yata na yata yung Laguna Lake. Yung sa unahan, yun ang Laguna Lake. Okay, mga kaibigan. Ayun, sige, pasyal pa tayo. Ayun, parang ilog. Ah, ilog na yung dulo. Ilog or lawa. So, karugtong siya ng lawa, no? Yung Laguna Lake. O Laguna de Bay. Laguna Bay. Ayan.
Yan ang identity ng Baras, Sikaran.
Ah, ano, sikaran yung parang martial arts nila.
Oo. Sikaran Martial Arts. Yan ang kanilang identity.
Ayan, ito pala ang kanilang martial arts, no? Tinatawag na sikaran, yan. Parang sikad or sipa. Ayan po. So, ito sanahan tayo.
Ah, nagpasimula niyan si ano, si Meliton Geronimo.
Ano yun?
Ah, yun ang ah, hindi, ah, dating mayor na ah, hindi, ah, man-made, man-made fund yan.
Bayani. Ano to? Karugtong dito ng ano? Ah, man-made. Parang sa Luneta dati, no?
Ah, man-made fund.
Ayan. Ano yan? May pwede mamingwit yan.
Ay, bawal daw eh. <laughs>
Ah, bawal mamingwit. Yan, bawal mamingwit sa lagoon. Ah, lagoon pala ito. So, man-made po ito mga kaibigan. Makita niyo, may water lilies. Ayan. Ganda rito. Sarap dito mga masyal, mga kapatid. Yan, mga water lilies, oh. Tapos meron doon parang platform. Platform. Bawal mamingwit. Bawal din lumangoy. Baka hindi marunong lumangoy. Malunod. Ayan. Okay.
No, man-made ano.
Man-made bangka.
Ko siguro hanggang dito na lang mga kaibigan ang ating bagong content, no?
Ah, hindi pala makakapunta doon sa ano.
Masarap na pasyalan sa Banggandang Baras.
May tubig.
Okay, ito si King Prince para sa Travel three six nine. Maghahatid na naman ng isang magandang pasyalan dito sa probinsya ng Rizal. Okay, sa Baras, Rizal. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good. Okay, mga kaibigan. Ayan ang aking mga aking pamilya na namamasyal dito sa Banggandang Baras. To God be the glory. God is good.